Guys, so may actually andito tayo ngayon sa waterfront uh, hotel ba to? Or ano? First time natin pumasok dito. Waterfront. Ah, so meron tayong hinatid na pasahero dito actually.
Wow.
Ay sir, thank you kay sir ah. Salamat po. Ayun, hatid tayo actually. Inabala pa natin, wala tayong chip. Kasi lang hindi na maano kasi yun. Ah, waterfront. Ah, waterfront insular di ay insular hotel din siya guys. So, na-event ang D O H diri-diri ang ilahang seminar. So, yun. Pabalik na tag terminal guys. Ganda no? Napakalinis oh. May <laughs> may mga tagak. May mga tagak lubi oh. So, ingani di ang waterfront insular hotel diri. Napakaganda. So yun, shout out po, big shout out po sa mga turista natin. Kung willing po ba kayo dito pumunta, pwede po kayo pumunta. Napakaganda ng place nila dito guys. Oh. Waterfront Insular Hotel. So dito po yun yan makikita sa sa, sa going to sa sa sa, sa actually sa sa na ito eh. Uy, ba't nandiyan yung motor ni Tagalog? What are you here, Tagalog? So yun, palabas tayo guys. Napakaganda dito sa loob guys, oh. Diba? So ayun, dahil hatid tayo ng pasahero, balik na tayo sa terminal. We're back to terminal na tayo guys. So yun, bye-bye! Hanggang dito na lang muna ang videos natin guys. Ito nga pala yung mga kaganapan. So, thank you! Hindi nila narinig. So, aruan, dudugon, darun, darun, darun. Yun oh.